Approve na approve na hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at ngayong hapon muli, naanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno at ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Bahagi ang inyong reaksyon at suggestion sa ating email at fan page na naka-flash po ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito ay programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Malaking bilang ang nagsiserbisyo o nanunungkulan sa ating pamahalaan at dahil sa malaking bilang nila at kakaiba ang kanilang classification, merong binuong isang ahensya na mangangalaga sa kanilang kapakanan. Ito ang GSIS. Alamin kung paano makatutulong ang GSIS sa inyo at sa inyong mga mahal na sa buhay. Yan ang ating topic ngayong hapon dito sa APRUB. Huwag kayong aalis, magbabalik po kami.